May pahayag ang dating asawa ni dating Pangulong Rodrigo Duterte kaugnay sa hiling nitong ma-cremate sakaling bawian ng buhay habang nasa kustodiya ng ICC. Narito ang report ni MJ Mondejar.
If he wants
Sa panayam sa labas ng ICC Detention Facility ay nilinaw ni Elizabeth Zimmerman, dating asawa ni former President Rodrigo Duterte, ang usapin sa cremation na umano'y kagustuhan na rin ng dating Pangulo.
If it is my decision, I would follow whatever his decision is. So if he wants to be cremated, that's what also one of the discussion we had. If he wants to be cremated, then so be it.
Nauna nang sinabi ni Vice President Sara Duterte na napag-uusapan nila ng ama ang tungkol sa cremation habang nasa loob ng ICC. Mahigit 80 anyos na si FPRRD at may iniindang karamdaman. Ngunit sa kabila nito ay pinayagan pa rin ng Administrasyong Marcos Jr. na dalhin siya sa The Hague dahil sa mga kasong may kinalaman sa war on drugs. Pero ayon kay Zimmerman, walang pagsisisi si Duterte sa kanyang naging kampanya laban sa illegal na droga. Katunayan, ito ang tugon ng dating Pangulo sa mga tutol sa kanyang pulisiya.
If it is his destiny to be here, then so be it. Na he has no apologies, no regrets, and that's it. He's accepting it already, and that's why we talk about the cremation.
Ngayong Setyembre pa ang confirmation hearing sa ICC laban kay Duterte, pero kapansin-pansin na raw ang bigat ng kanyang pinagdadaanan. Ayon kay VP Sara, kapuna-puna ang pagpayat ni FPRRD dahil sa kawalan ng ganang kumain.
Yeah, I think he has that acceptance already because he's talking about cremation. Then sabi niya, "Oh, now you have a witness," sabi niya kasi nandun yung guardian. "Now, whatever I wanted, you tell my children." Sabi ko, "Okay, sige."
Sa kasalukuyan ay humiling na ang legal team ni Duterte sa ICC na magsagawa ng status conference bago o sa mismong July 25. Layunin nitong pag-usapan kung matutuloy pa ang nakatakdang pagdinig sa Setyembre sa kabila ng mga pagkaantalang hindi raw kasalanan ng depensa. Matatandaang noong Marso ay inamin na ni Duterte na magiging mahaba at mabigat ang legal battle niya, pero handa siyang harapin ito.
This will be a long legal proceedings. But I say to you, I will continue to serve my country at so be it. Kung ganun ang destiny ko. Salamat.
Para sa Diyos sa Pilipinas kong mahal, MJ Mondejar, SMNI News.